What is up mga pare ko? At ngayon meron tayong gagawing sasakyan dito. Ikikwento ko rin sa inyo yung sasakyan na to, kung ano nangyari at ano ba yung naging experience agad namin. Ito nga pala yung gagawin nating sasakyan, Hyundai Getz to mga pare ko. Ayan. So pakita ko muna sa inyo. Ingay ng mga gansa. Ayan. Nabili namin to from Magalang, Pampanga. So ito yung pinakakwento dyan. Ah, nabili namin ng Sabado ng gabi to. And kinabukasan, wala pang twenty-four hours ay nagkaroon na agad siya ng problema. Kinuha namin to sa owner. Okay na okay talaga yung makina. Walang tagas. As in kahit sa model na to, malinis talaga yung makina niya. So ayun, ginawa natin, tinest drive, visual checking, lahat. Chinek natin, in-scan ko din. So nung pagka-scan ko, nagkaroon lang siya ng fault code. So yung fault code naman ay simpleng-simple lang. So yung nakita natin sa scanner ay knock sensor. So sabi ko naman na uh, okay lang yung knock sensor, pwede naman natin palitan yan. And then yun, inuwi na namin. Nakauwi kami dito sa Bulacan, okay na okay. As in malamig yung aircon, walang kakalampag-kalampag kasi kakapagawa lang lahat. Actually lahat na pangilalim at saka engine support, lahat bago. Okay yung makina, wala ka ring makitang sign ng minolestya yung makina ng sasakyan na to. Sunday, hindi na siya umandar. Ayun niya na mag-start, yun pala ay sira na yung alternator. So kinuha namin to, tinest drive, okay naman, hindi nagpapakita yung sign ng battery sa dashboard. Pero nung uh, nakauwi na rito, kinabukasan, nagamit pa saglit, and yun, ayaw na mag-start kasi pala sira na yung alternator. Basic na basic lang naman yan. So ang ginawa natin, pinalitan na lang natin ng bago. So yung sasakyan nga pala na to mga pare ko, kapatid namin bunso to. First time niya magkaroon ng sasakyan at uh, sabik na sabik talaga sa first car. Kaya ayun, medyo nabitin pa yung excitement niya nung kinabukasan ay uh, hindi na umandar. Walang kaso yan, napag-abutan lang naman talaga. Actually, wala naman talagang problema sa makina. So sa kanya lang talaga inabot yung problema ng alternator. So ito, papalitan natin ngayon ang alternator. Ayan. So brand new to na recondition, pero original din siya mga pare ko. So yun, Valeo din to. Ganon din to, Valeo din. Ito yung stock natin. So ang problema nito ay grounded na siya. Sira ni I C, sira na yung diode. Yun. So nagdugtong-dugtong na kaysa ipagawa namin. Ang suggest ko na lang ay bumili na lang ng bago kahit recondition. So ito naman makikita mo na bago naman yung I C tsaka carbon. Then yun, recon talaga to. And papalitan na rin pala natin ng knock sensor. So ayan, yung knock sensor natin para mawala na rin yung fault code. So yun, let's go. Kakabit ko lang yung alternator na bago at yung knock sensor. Alright mga pare ko. So yun, naikabit ko na yung alternator dun pero hindi ko pa kinakabit yung belt. So ayan. And natanggal na rin natin yung knock sensor. So yung knock sensor nito mga pare ko, ginawa ng pinagbabawal na teknik. Ayan, nilagyan ng resistor.
Kaya nilagyan para akalain ng E C U na okay lang yung knock sensor at na nagbibigay pa rin ng tamang monitoring tong knock sensor sa E C U. So ayan, pinagbabawal na teknik. And ito nga pala yung bago natin. Kaya lang nagkaroon lang ako ng konting problema dahil yung pinakasakit pala nito sa main harness ay sira na rin. So gagawan ko na lang ng paraan. Ayun, ipapaliwanag ko lang ng konti kung ano ba yung knock sensor mga pare ko. So ang primary function talaga ng knock sensor, siya yung nagdi-detect ng knocking ng makina at siya din ang isa sa nagbibigay ng adjustment ng air and fuel at ignition advance ng makina. So uulitin ko, isa siya. Hindi ko sinabing siya lang ang nagbibigay. Ang knock sensor kasi mga pare ko, para siyang microphone sa makina na nagmo-monitor ng mga vibration ng makina at yung nadidetect niyang knocking, kino-convert niyang electrical signal papuntang E C U. At ang E C U naman, dahil sa may preset parameter siya, pag may nasisense na abnormal sa makina ang knock sensor, ang gagawin naman ng E C U, magkakaroon siya ng necessary adjustment para maiwasan ang anumang pwedeng makasira sa makina natin dahil sa excessive knocking. Ang excessive knocking kasi sa makina mga pare ko ay nakakapag-decrease ng engine performance yun at ang result nun, mataas na fuel consumption at less power. Kasama na dyan ang ignition delay sa mga sasakyan natin at kung minsan naman ay low power. So napakahalaga na may knock sensor tayo at wag na wag niyong kakapunin kagaya nito. Pagkasira na, palitan. Pag walang knock sensor, hindi makakapagbigay ng optimal air and fuel ratio ang makina mo. So prone pa ito sa high temperature sa makina at ang pinakahuli dyan, wala sa ignition timing yung makina mo. So yun lang, hindi na ako magpapaka-technical dito. Ang kaya dapat wag na wag nyong kakapunin yung knock sensor nyo. Pagkasira, palitan nyo na. Alright, so gagawan ko lang ng paraan to kasi sira na rin yung socket na to. Alright, so ito yung ginawa ko mga pare ko. Nilagari ko ng konti itong socket nitong knock sensor. At sinira ko na rin yung uh, pinaka-socket niya dito sa harness kasi sira naman na talaga to. So pinalabas ko lang to para mag-abot yung mga pins nila. So ayan, so saksak ko. So ganyan yung magiging itsura niya. So gagawin ko na lang, babalutan ko na lang ng electrical tape yan. Yan, para hindi prone sa pagkabasa at saka kung ano mang metal parts baka may pagdikitan. Okay, solved.
Twenty-four hours later.
Alright mga pare ko. At ngayon umaandar na. So ito nga pala yung voltahe niya ng idle, fourteen volts to fourteen point two. Yan. At ito yung alternator natin.
Kintab ah. And ito pala yung ginawa ko dito sa knock sensor. Ayan. So balot na balot yan. Kasi nga sira na yung socket. So gagawin natin ngayon, mag-aircon tayo. Tignan natin yung voltahe niya pagka naka-aircon. At nakabukas yung accessories, pati headlight. So ito nga pala, kung mapapansin nyo dito, may kulay pula dito. So grounding kit to mga pare ko. So nilagyan natin dito ng grounding kit kasi nga uh, siguro yung grounds dito sa makina papuntang chassis ay nagloloko. So mas okay nilagyan natin ng grounding kit dito. Ayan, dalawa yan. Isa sa negative papunta sa body. Saka negative battery to engine. Yan. So gagawin natin, aircon natin ngayon. Aircon natin. Sagad. Number four, then A C. Okay. Ayan, thirteen point six. So buksan natin yung mga accessories. So ayun yung headlight natin. So hindi ko pa naikakabit. So yung karga natin ay thirteen point five. So yun, naka number four ang aircon yan. Try natin bawasan. Okay. Yun, thirteen point seven. So yun, okay na okay yung alternator natin. And naikabit pa natin yung knock sensor. So ayun mga pare ko, minalas man nung una natin kinuha to. At least uh, naayos naman. Ganun talaga pagka second hand. So yung mga ganitong sira, simple lang naman. So bawal to sa mga iyakin. <laughs> So at least yan, okay na. And tignan nyo naman kasi yung makina. Malinis na malinis. Walang katagas-tagas. Ultimo yung power steering pump and yung pwede pang pagsimulan ng mga tagas-tagas. Kahit sa transmission, tignan nyo. So yan lang mga pare ko. At uh, marami pa tayong gagawin dito. Sana naman wag sira. <laughs> Alright.